Matagal na po na usapin ang tungkol sa diskriminasyon na nararanasan ng mga kada nating may kapansanan.
Kamakailan nga po ay nag-viral ang isang video kung saan or photo kung saan naglalabas po ng sama ng loob ang isang netizen matapos silang palabasin di umano ng manager ng clothing store na kanilang pinuntahan para bilhan po ng damit ang anak nilang may disability.
At ang dahilan ng pagpapalabas sa kanila, ah, ang stroller na ginagamit nila para sa kanilang anak na may kapansanan sa pandinig at paningin.
Yan. Ngayon araw, pag-uusapan natin kung ano ba ang mga dahilan at tila hindi pa rin nawawala ang diskriminasyon sa mga persons with disability or may kapansanan.
Makasama po natin ngayong umaga ang chairman ng Pambansang Kapisanan ng mga May Kapansanan ng Pilipinas Incorporated, si Sir Joniro Don Fradejas. Sir Don, good morning
Good morning po.
Yes, good, good morning.
po.
Magandang umaga po!
Good morning, Ma'am Pia. Good morning, Ma'am Dayan. Ma'am Emma, good morning and thank you for having me here.
Oo, napakahalaga po nitong kailangan nating pag-usapan ngayon
Thank you for your time po, Sir Don.
Mm.
kasi katulad po noon nung, ah, ah, nung incident na nangyari dun sa isang international clothing store na yan
Insidente.
Mm.
sa Laguna, na nakita niyo po yung picture.
Yeah.
Pin- parang they were inside the store tapos pinalabas sila dahil ano pong masasabi ninyo dun sa naging insidente?
Mm. Ah, sa totoo lang, y- sa tingin ko yun ang pin- pinakamabigat na na diskriminasyon sa isang may kapansanan. Yung harap-harapan, nasa publiko ginawa, at yung, tingnan mo na yung pakiramdam ng bata, lalo yung mga magulang.
Hmm.
Ang isa dito nakita ko na problema ay yung awareness ng mga nasa store.
Staff.
Yes.
Hmm.
Hindi nila alam. Second, kasi ang mga may kapansanan are being treated as different people.
Mm.
Na hindi dapat kasi we are we are people like everyone else. Kaya lang ang treatment sa amin, ang tingin sa amin, parang iba kami sa mga ibang mamamayan.
Yes. Oo.
Kaya pag kami nasa tindahan, yung, yung tingin sa amin, yung pagtrato sa amin, yung pagtawag sa amin, yun yung mga ramdam namin yun, kaya mas mabigat sa amin.
Mhm.
Pero yung nangyari sa store, napakabigat noon kasi talagang papalabasin ka.
Hmm.
Yun nga lang na, yun nga lang na masabihan ka na pilay o balog, bingi, mabigat na sa amin.
Mm.
Pero yung papalabasin ka, yung kahihiyan, yung kahihiyan, tama.
Hmm. Mapahiya pa kumbaga, 'di ba?
Hindi
Mhm.
Mm.
naman kasalanan ng bata na ganun siya. O ng magulang na meron siya ganun anak.
Correct.
Opo.
Pero they suffer. Yung unfairness, discrimination, napakabigat sa pamilya.
Oo. Oo. Ah, Sir Don, sa ganong klaseng, doon po sa nangyari doon sa pamilyang yon, ano po ang maaari nilang gawin, ah, doon sa clothing store, ah, under the law?
Mm-hmm. Yeah, oo. Ang sinasabi ng batas natin sa R A seven two seven seven o yung uh, Magna Carta, Magna Carta means Mother Law.
Mhm.
So sabi sa Mother Law ay uh, ilal- pwede lang ilapit yon sa Department of Justice. Kasi po, ang, ang agency responsible dyan O yung person responsible dapat dyan sa pag, uh, sa concerns ng mga, mga kapansanan ay yung Secretary of Justice.
Mm.
Hmm.
So dapat po yung pamilya should go to the D O J at doon po nila idulog yung kanila pong naranasan sa tindahan.
Kasi yung ganyan pong klaseng diskriminasyon against persons with disabilities, ano pong klaseng, ah, penalty ang
Hmm.
Parusa.
maaring ipataw dun sa nag-discriminate?
Opo. Ang nakalagay po sa batas natin ay ang sabi doon, uh, pwede silang makulong, meron pong fine, may first offense, second offense, third offense.
Mhm.
Meron pong, uh, not, yung first offense, uh, fifty thousand, and then hundred thousand, hanggang two hundred, opo, pataas po.
Yes. Hanggang five hundred thousand po yata? Oo, oo.
So, at meron po, maliban po sa fine, may pong kasamang kulong yon.
Kulong.
Kaya lang medyo sa ngayon kasi, hindi pa, hindi pa alam ng mga pamilya na apektado na may ganong klaseng penalty na pwedeng ipataw.
Hmm.
Na pag sila nag-file, eh pwedeng makulong.
Mhm.
Mhm.
Eh karaniwan naman kasi kung ako yung ahensya na may, may problema, kesa naman ako magpakulong, eh kakusap ko lang kayo, magkano ba ang areglo?
Mm.
O eh pag
Aregluhan na lang po, nangyayari.
Hmm.
naareglo, tahimik na lahat. So, maulit na naman yan.
Mhm.
Mhm.
Ay.
So ngayon po, hindi po ganun ka-aware pa yung mga kababayan natin about this one.
Hindi, oh, sa totoo, sa totoo lang, sa totoo lang, Miss Emma, no, hindi talaga sila aware sa mga tindahan. Kahit nga yung mga fake I Ds, natuwa nga ako isang araw, yung fake I Ds, nakalagay, nakita ko sa tindahan, uh, no fake I Ds. Ang tanong ko doon sa store, alam mo ba kung ano ang fake sa original?
Yes.
Hindi po. O pa, paano malalaman pag binigyan, pag binigyan ka ng fake, paano malalaman na fake o hindi?
Hmm, paano mo ma-verify? Correct.
Yun ang isa sa mga...
Yun nga po, Sir Don, pag-usapan natin yan. Ah, unang-una, bukod po sa criminally liable ang mga taong nagdi-discriminate against persons with disabilities, ah, may binibigyan po tayo under the law ng mga, um, advantages para sa mga kada nating may disability.
Hmm. Tama po.
Ano-ano po ba yung mga dapat na i-enjoy nilang, ah, benefits?
Benefit.
Opo.
Correct.
Maliban po doon sa na alam natin na twenty percent discount, sa totoo lang po, ang sabi ng batas natin, dapat po equal treated sila pagdating sa employment. Okay, in fact, ang batas natin ay nagsasabi na mayroong one percent reserved position for persons with disabilities.
Mhm.
Naka-allot sa kanila, oo.
Ang may, dapat sana exclusive lang yun, sila lang dapat.
Mhm.
Ang medyo mabigat lang doon, hindi na-occupy.
Hindi na susunod.
Hindi, hindi susunod. So yung mga may kapansanan, pag na-interview, meron pa nga ito pa, Miss Pia, ano? Ito, uh, in fairness po sa mga kasama ko dati sa government, kasi I am also from the government before, na meron po nag-apply.
Mhm.
Kasama niya yung isang hindi uh, may kapansanan, walang kapansanan. They took the exam together. Exam para sa exam. Tapos, merong actual, uh, actual examination, merong uh, written. Tapos, nung kukunin na, yung binigay sa kabila, iba sa binigay sa kabila. Ang posisyon, dalawa, parehas na posisyon. Parehong clerk. Pero ang binigay doon sa may kapansanan, janitorial. Yung, yung walang kapansanan, clerk ang nakuha niya. Basta bakit, bakit unfair?
Hmm.
Hindi man lang bigyan ng equal opportunity.
Parehas. Oo. So, ang sabi ng batas, dapat equal.
Pag-asa.
Eh,
Correct.
Oo.
ah, ito lang po, isa another, another po, in fairness po sa mga taga-L T O. Nag-apply po yung kasama ko na may kapansanan, meron siyang non-pro license.
Hmm.
Kasabay niya ay walang kapansanan.
Mhm.
Nag-apply din siya ng, ng meron siyang non-pro, he wants to be, he wants to have a professional license.
Mhm.
They took the exam together. Same examinations, same date, parehas pasada.
Mhm.
They took the, the practical examination, driving test, pasado. But then, yung hindi, yung walang disability, nakuha niya yung kanyang gusto mangyari, professional.
Pro.
Yung may kapansanan, non-pro, hindi siya binigyan ng professional. Sabi ko, ano kaibahan? Ito yung, ito yung mga problema na hindi, hindi minsan hindi napapansin, pero masakit sa mga, in fact po, hindi po makapaghanap buhay yung tao.
Tama.
He wants to drive, hindi siya makapag-drive kasi ayaw siya bigyan ng professional.
Yeah.
And pasado, parehas sa exam.
Kahit nakapasa naman.
Kami kasabay pa siya.
Eh, I think, Sir Don, the problem also lies with the fact na kahit alam nilang merong 'tong parusa under base sa ating batas, eh, wala pong oras para mag-file ng kaso, lalo na yan D O J, papaano po kaya yun?
Yun, oo. Sa totoo lang po, meron po tayong mga ahensya na dapat tumulong. Ang unang dapat tumulong sa kanya ay yung kanyang local government.
Okey.
Kasi po, sa bawat local government, meron tinatawag tayo na uh, Persons with Disability uh, Affairs Officer.
Mhm.
Hmm.
Siya dapat ang responsible na mag-attend doon sa needs. Halimbawa, na-discriminate ka, nag-complain ka, bibigyan ng assistance, sasamahan,
Yes.
Correct.
Mhm.
and then hanggang, hanggang makuha niya yung kanyang gusto mangyari, yung justice.
Meron na po ba kayong kilalang meron kayong kilalang nag-succeed na po sa pagfa-file ng mga discrimination charges?
Nung time ko po sa, nung time ko po sa government, I was receiving emails daily ha. Daily, ang dami kong emails. And then, uh, by the end of the day, lahat po yun naka-forward sa D O J.
Hmm.
Okey.
And then, uh, pagdating sa D O J, hindi na kami na-inform ng, nung, kung ano yung feedback, ano na ba yung nangyari doon sa recommendation, oo.
Wala na pong balik.
Yun na nga po.
Hindi na. And then yung iba naman sa, sa L G U, sabi ko, please attend to this. Kasi ito, ito, this is your problem. Kasi tao nyo yan eh.
So hindi na namin nalalaman kung, hindi namin, hindi, hindi. Ang problema is, hindi ramdam kasi nung mga nasa gobyerno, yung nararamdaman namin na sakit na pag kami ay, ay, ito lang yung isang bata, nag-apply.
Mhm.
Ano siya, twenty-one years old, nag-apply siya ng job. Ang sabi sa kanya, ikaw may graduate, hindi, hindi, ba't ka nag-graduate? Hindi mo na mag-aral, ba't ka na mag-aral? Kasi po, ako yung naka-wheelchair, yung school namin, wala namang hagda, wala namang rampa.
Ayun nga po.
Yun, isa
Bukod po
So, from, from
pa sa
dun sa mga
this, from the start pa
pag-uusapan.
diskriminasyon,
lang, from the start pa lang, wala na, paano?
may balakid na agad.
Oh, di ba?
So sa ano, sa ano pa pong, ah, mga areas kailangan ng improvement para sa ating mga kadang may disability?
Yeah.
Magandang tanong, saan areas? Ang sagot ko po dyan, lahat ng areas.
<chuckles> Lahat.
Lahat po ng areas. Ah, sa ngayon po, ang D I L G ay meron silang tinatawag na Seal of Good Governance. Every year, bawat L G U, chinecheck nila kung nag-comply sa requirements ng batas for P W Ds.
Correct.
And meron bang reward, meron bang mga ano, one hundred thousand for L G U na nag-comply.
Ano po yung kinomplyan nila?
Okay, number one, office. Kailangan meron kang office for P W Ds.
Okay.
Meron ka dapat computer ng, ng person, uh, in charge doon sa office na yon. Meron kang computer, may electric fan. Okay? May staff. Tapos nakakapasa, pasado. Na-rewardan. Pero after, pagdating ng December, January, wala na yung opisina, wala na rin yung electric, wala na yung computer. For compliance lang.
Ah.
So wala pong nalalapitan yung mga kada nating may kapansanan kapag may problema po na dapat.
May, meron silang nalalapitan na opisina. Kaya lang, yung mismong opisina, hindi alam kung paano, ano gagawin namin sa complaint ninyo. How would, binigay sa akin ang reklamo, ano gagawin ko rito?
Mhm.
Kasi eh, ah, araw-araw, ano po yung mga difficulties na nararanasan ng ating mga kadang may disabilities?
Okay. Okay, thank you po sa tanong. Ah, araw-araw, may, di ba meron tayong ten types of disability. May, may hearing, may seeing, di ba?
Opo.
Iba't iba. So, yun parang na sa physical disability, yung naka-wheelchair.
Opo, oo.
Mhm.
Hindi maka, hindi makaalis ng bahay kasi paglabas ng bahay mo, yung kalsada mo hindi naman, saan ka dadaan? Sa bangketa na puro basura at may mga poste na nakaharang. Sasakyan ng sasakyan. Wala namang sasakyan na accessible.
Tama.
Merong bus, merong bus ngayon na may rampa. Kaya lang, yung rampa mo naman, napakatarik.
Oo.
Hindi mo na, dapat sana yung rampa mo dapat nakalevel sa sidewalk. Yun yung mga problema namin. Yung depth, mag-apply. Wala namang depth doon sa opisina na pwedeng magkaintindi na ano kailangan, ano kailangan mo. Nag-apply ka ba? O, ganun lang. Tango-tango lang.
Nagiging marginalized po talaga yung mga kada nating may kapansanan.
Sobra. So, oh, kailangan talaga ng awareness. Kaya nga ako yung nagalak na may naimbitahan dahil nakita ko, oy, another opportunity for us to tell the people
Yes.
Yes.
na we are, we are normal people like you guys.
Yeah.
Mm-hmm. Hindi namin kailangan ng special treatment. Hindi mo namin kailangan ng baby.
Yeah.
Parehas lang, dapat parehas lang.
Equal treatment lang na.
Equal lang talaga.
Nandun nga po sa batas, di ba? Dapat po ang mga kada nating may disability ay na-enjoy lahat ng na-enjoy ng ibang tao fully.
Correct, correct.
Correct.
Na walang ano, walang, ah, labis, walang kulang.
Mm-hmm.
Mhm.
At pwede kang ilagay doon sa kung saan ka dapat talaga, ito, M M D A. I came from M M D A.
Mhm.
Maganda pang M M D A, you know why? Kasi meron silang opisina doon for the deaf. Ang work nila doon does not affect their work dahil sila ay deaf.
Okay.
Mhm.
And they work, nagtatrabaho sila. Sana ang mga opisina may ganun din. At karaniwan po sa kanila ay na, uh, mas maganda sa computer, yung mga deaf.
Tama.
Hindi na na kailangan mag- mag-communicate.
Mhm. Tsaka ito pa po, alam ko na binibigyan nga po ng, ah, parang persons with disability card ang mga kada natin may kapansanan.
Tama.
Inaabuso naman ng iba at, at fino-forge.
Oo.
Kahit yung walang kapansanan, kumukuha ng ganong card para ma-enjoy yung mga benefits na dapat ay sa mga kada natin may kapansanan.
Benefit.
Pati ba naman yun, kukunin pa
Ano ba 'yan?
Ay, ay di ba, di ba Miss Pia, yung, yung family na mayaman,
natin sa kanila? Grabe!
Oh.
napakayaman ng pamilya. Kumain sa isang uh, fine dining.
Mhm.
Tapos gumamit, all of them, apat sila, kumain sa fine dining, pare-pare silang may I D ng P W Ds. At na-discover, dalawa na silang disability. Kaya naging tanong, how are you able to get these cards? And una sa lahat, ba't ka kumuha ng card?
Yeah.
Mayaman ka naman na.
Bakit naman tayo ganun? Wala na ngang karapatan, wala na ngang trabaho na ib-, na naibibigay, wala na ngang access, hindi na nga maka, maka, makalakad on their own ng ating mga kadang may kapansanan.
Tapos, kukumpiti siya. Yeah.
Kukunin pa natin yung mga benepisyo nila.
Minsan
Benepisyo and positions sa office.
Oo, oo.
Hmm, minsan ang mahirap pa po dun, yung mga ibang kada natin yung nahihirapan pang kumuha ng mga
Oo.
Mhm.
I Ds na ganito.
Ayun nga, katulad ng sinasabi ni Sir Don,
Yes, correct.
Mhm.
alam mo ba kung ano yung fake na P W I
Yun nga,
Hmm.
D? Hindi naman nila alam.
oo, they can't even verify.
Eh, paano kung totoong may kapansanan yung nag-present?
Oo, totoo.
Mabuti na lang din itong N C D A o National Council on Disability Affairs, dati ang renewal ng I D ng P W D ay every year.
Hmm.
So they pass a resolution na kung maaari sana ay gawing every five years. Kaya lang we are vying na sana gawin nyo naman pag yung tao nakita mo naka-wheelchair na, hindi na
Hmm.
Yes.
makalakad. I, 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 oh, di ba dapat sana wala na renewal?
Anytime, 'di ba?
I-automatic na kasi
Automatic na 'yan, oo.
O yun.
nahihirapan din yung kada natin.
Totoo.
Mababalik-balik. Sana kung yung opisina sana ay pwedeng lakaran, di ba? May, may elevator, may ramps, di ba?
Yes, correct. Hmm.
Escalator.
Tama.
Naku, ang dami pong ganyan. May mga elevator pero hindi naman po gumagana, hindi
Yeah.
Or may
naman po
Or iba yung
mga,
gumagamit.
ginagamit.
or may mga ano, di ba may mga rampa po papunta sa elevator, pero ang tarik naman nung, nung anggulo nung rampa, parang ano to?
Mm.
Roller coaster ba to?
Oo, napaka-steep, oo, totoo.
<laughs> Kawawa naman.
Ito lang sa ito lang sa M R T, may elevator.
Hmm.
Pag every, ba, every morning, di ba, agawan ng, ng pagpunta ng pagsakay.
Pilahan po, mahaba pila po.
Yung elevator, ang pumipila, yung mga non-P W Ds, non-disabled persons. Inaagawan pa yung mga may kapansanan. Eh, yung may mga kapansanan, na naglalakad sa stairs.
Inuunahan pa.
At yung mga
I think more than that also, kailangan din natin i-educate ang taong bayan tungkol sa mga rights din, no, diba?
Kailangan pa ba i-educate ng kindness ang ating mga kada?
Sana. <laughs> Kaila- Yun nga eh.
Kindness lang yan eh. Hindi naman natin kailangan memoryahan, memoryahin ng batas eh, di
Yun nga. <laughs>
tama.
ba?
Diba?
Parang ano lang yan, just, uh,
Ramdamin lang, ramdamin lang nila yung, yeah.
Yes. Common sense dapat. Yan ang totoo.
Yun ang problema kasi, Miss Emma. Ang problema sa common sense, hindi very, hindi common.
Mm-mm. Yun nga, sir. <laughs>
hindi. Pero may puso kayo, di ba?
Oo.
Oh,
Tama, puso ang
Tama.
puso lang ang pairalin.
Yes.
paganahin.
Correct.
Kaya, Sir Don, ang iyong final messages na lamang po sa ating mga ka- kada.
Oo. Yeah. Una sa lahat, ako po nagpapasalamat kay Ma'am Pia, kay Miss M, kay Miss Dayan, kay Miss M.
Diana.
Kasi po, isa, isa pong chance sa amin ito na may mapaabot sa lahat na, na, na nanonood na kami po mga may kapansanan, we are normal people like you. Okay? Hindi po namin kailangan ng special treatment. Just treat, treat us equally. Equal opportunities, okay po sa amin yon. Hindi, wag niyo po kami hihiwalay sa iba. So kahit sa school, sa mga schools, kailangan po namin na yung mga, mga estudyante, hindi po namin kailangan hiwalay. Hayaan niyo siya maglaro, nakasama yung mga, ng mga able-bodied. Yung mga may kapansanan na bata, nahirap maglakad, palaruin mo sa mga able-bodied, para yung mga able-bodied, masanay sila na mag-treat ng kanilang mga kalaro.
Yes.
Huwag niyong hihiwalay. So, again po, so again po, uh, see you next week. I'll be here again.
<laughs> Sure!
<laughs> Joke lang, joke lang.
Sure po!
Pero sana, sana.
Sure po, kasi ma- mahaba-haba po ito.
Kulitin natin sila.
Yeah. In, ka, ka, you
Oo.
Hanggang...
know why? Kasi po, ang dami pang problema. Yung ngayon, ngayon kasi, ano
Oo.
Tama naman.
lang to eh, tip of the iceberg lang to eh.
Of
Opo.
Yes.
course, yes.
So next siguro, next week, <laughs> ang, ang, ang gawin
No problem po.
You're always welcome here.
natin, isa-isay natin at mas detail para mas makita nila yung need
Mm.
Tama.
ng pagtulong.
Yes.
At ano yung mga ahensya na dapat lapitan
Mhm.
Yes.
Yes.
na makakatulong sa kanila sa trabaho, sa kabuhayan. Alam niyo ba, marami may kapansanan gusto maging farmer.
Hmm.
Sa totoo lang. Sa ngayon, ang dami kong gusto mag... Sabi nila, sabi nila, walang puhunan. Saan kami lalapit? Yan yun.
Yun pa sana, no, magkaroon tayo ng mga programa to help uh, create mga livelihood projects.
Oh, correct.
Mm-hmm.
Alam mo, isa, isa sa pinaka-active sa pagbibigay ng livelihood, ang Department of uh, Agriculture, yung Bureau of Plant Industry, dyan sa may San Andres.
Ang galing nila, ang sisipag nila magbigay ng orientation para sa mga may kapansanan. So, yun, yun lang muna.
Sa susunod,
Very good.
Sa susunod, oo.
mas ah, lalawakan pa po natin yung ganyan para ma-explain.
Hindi, hindi, wag, wag susunod, wag susunod, sana next week na.
Ay!
Hindi, hindi, hindi.
Sure.
<laughs> Opo, agad-agad.
Hindi po tayo magbe-break.
Kailangan maging aware po talaga yung mga kada natin.
Oo.
Oo nga.
Kaya
Correct.
Tandaan natin, hindi sila, may disability lang sila, hindi sila
maraming maraming salamat.
Oo.
unable.
Correct.
Tama.
Hindi hindi po kami mga, ang tinatawag nila yung, di ba yung sabi nga, mga disabled o mga baldado.
Mm-mm.
Hmm.
Okay? Gaya ko po, ako po may disability. Ang disability po is limitation. Limitado lang ang pagkilos, pero kaya kong gawin yan.
Yes.
Limitado lang.
Yes.
Kaya, sir, marami ka pang gustong sabihin.
Sir.
Sabihin mo sa mga kada natin kung saan kanila pwedeng mahanap para sa kanilang mga katanungan.
Opo, iwanan ko po ang aking cellphone number kay Ma'am Pia maya-maya na. <laughs> Maya-maya lang.
<laughs>
Textmate na tayo, Sir Don.
Ay, yeah, ah, kay Sir Julian.
Social media, sir.
Uh, I, I will be, I will,
<laughs> May social media po kayo?
Social media po,
yeah, meron.
Dito po sa,
Facebook.
Yeah.
ano,
Ayun!
Don Fradejas sa Facebook.
Mhm.
opo,
And then, i-friend nyo ko. Kaya lang po, punong-puno na po yung aking, yung aking in-, oh, invite.
inbox.
<laughs>
Punong-puno na po. Kaya po yung mga hindi nag-text sa akin, nag-message sa akin, binubura ko na po sila. Okay, para palitan.
Naku, humanda ka mamaya.
Yung National Council on Disability Affairs po, meron po bang Facebook or email?
Marami magte-text sa'yo. <laughs>
Alin po?
Yung National Council on Disability Affairs.
Ah, yes, ma'am. Ah, ah, eh, office po ng National Council on Disability, meron po silang Facebook account. I-type nyo lang po National Council on Disability Affairs
Yon.
Yan.
Office, uh, N C D A,
N C D A.
N C D A,
Yes.
Opo.
Mm-hmm.
and then yun, sa uh, internet lang po.
Mahanap na po yun.
Mahanap.
Maraming maraming salamat po, Sir
Doon po pwede mag-message.
Thank
Don.
Yeah po. Thank you. Thank you very much for having me.
Ah, pakakausap ko po sa inyo yung, yung head writer natin para mahimay-himay natin isa-isa yung mga topics na
Topics.
Oo.
kailangan po talagang madiscuss. Kasi ngayon parang overview pa lamang po.
Salamat po. Ngayon pa lang, salamat na.
Salamat po, Sir Don.
Opo.
Thank you for your time.
Mga kada, ang pagkakaroon po ng kapansanan ng sino man ay siguradong hindi nila kagustuhan.
Appreciate.
Sino man magkakagusto nun? Limitado man ang kanilang kayang gawin dahil sa kanilang kalagayan ay hindi yun kabawasan sa kahalagahan nila sa lipunan.
Kaya naman po, gawin natin ang lahat para karapatan at kapakanan po nila ay maprotektahan at maalagaan.
Mga Ka-Net twenty-five, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!